Oh. Tingnan mo yung pagkatayo ng tindi.
Una nang nagkaroon ng demolition ng brgy hall, ito nakatayo sa bangketa at sa tabi pa ng high school building. So malaking abala ito para sa mga estudyante, hindi lang sa paglakad dito sa bangketa, yung hangin din naapektuhan sa pagpasok. Kaya naman malapit na rin itong matumba. At ito namang barangay serya natin dito sa may Rizal Avenue, ito matindi, mukhang kakasimula pa lang at uh, yung pag-construct ng brgy hall na to, sumikip yung daanan. Tingnan natin.
So, kakanan tayo ngayon dyan sa Rizal Avenue. Ito ang papakita ko naman sa inyo, itong brgy hall na nakatayo sa may kalsada tsaka bangketa. Tsaka matindi pala, no? Napakarami pala nito. Parang uh, kanyata, uh, iniisa na natin pa style ng pagkatayo niya, di ba? Meron na nga uh, nasampulan dito ng brgy hall, di ba? Doon sa Alonso Street. Grabe. Although yung mga kwan talaga kabayan, kailangan talaga nila ng brgy hall, di ba? Yung sa mga barangay official. Pero dapat kwan talaga yan. Lagay sa tama. Rizal Avenue. Malapit lang ito sa sakay ng L R T. Ayun, diretso lang tayo dito sa Mat Street. Dito. Ito, ito. Pag nakita nyo itong waiting area, oh. Hmm. Grabe pala yung tugko nito. Grabe, binaboy, oh. Ayun, nakita mo yun, no? May nakatago mga karton. Dati kasi ang dami nito, eh, yung mga gamit pang tulog dyan.
Kung makikita mo itong kalsada na yan, kasyang-kasya ta pang four wheels, pwede rin mga truck. So, ang problema kasi dito kapag nagkaroon ng example emergency, no, dadaan yung truck o yung fire truck, hindi makakadaan dito kasi tinan mo yung tinayuan ng brgy hall doon, di ba? Kinain yung kalahating bangketa, tapos pati kalsada. Ito, kita mo yan, no? Ang tindi. So, mukhang kakasimula pa lang yung construction ito. Parang nakadikit lang siya dito sa kabilang building, oh. Dito magagalit si Yorme niyan. Tingnan mo, oh. Sino naman daw nakaisip ng ganyang building na tatayuan mo, di ba? Hindi kasya dyan. Siguro ang kasya dyan, motkan lang, mga sasakyan. Eh medyo alanganin pa kung papasok ka dyan. Grabe, oh. Ano masabi niyo kabayan? Comment down below kayo dito. Tapos sa uh, conference sila, pag, uh, pag may pumunta dito, magagalit pa. Tingnan niyo naman yung construction dyan, oh.
Tingnan mo yung construction, no? Mainit-init pa yan, bagong-bagong panggawa na yan. Tapos magagalit sila dito kapag meron dadaan. Sa kanila ba yung kalsada? Para sa taong bayan yan. Tingnan mo yan dyan, no? So sana makonto, tingnan ng aksyon yung construction nito. Bago pa kasi, oh. Sa ngayon, walang gumagawa dyan.
Ito ang area na ito dati nung hindi pa nagsimula itong N S C R. Puno ng mga kwan dyan, barong-barong dati, tsaka street dweller, di ba? Uh, tingnan nyo na lang kabayan kung anong kailangan ayusin dito. Di ba? Yung daanan kasi ng tubig dyan, minsan napupuno ng basura, no? Yan, yung mga kalat dyan, no? Kaya nga mangyayari dito kapag napabayaan yung lugar, oh. Tingnan mo. Di ba? Oh, puno ng mga basura. Tapos pupuno. At least, meron na. Kasi grabe, di ba? Ito, yung mga sunog na yan dyan, yan yung mga tanso. Talagang uh, sinisira nila, no? Yan, oh. So, abangan nyo yung kwan kasi ang construction ginawa ito, yung North-South Commuter Railway. Magiging kwan na yan, elevated yung daanan ng train. So, hopefully dito sa baba, maayos pa, no? Kasi kwan pa. Ah, pwede pang mapakinabangan to like a sidewalk. Kasi kung ganito, pabayaan lang siya. Magiging dugyot lang. Tsaka ito, magiging parkingan. So, update natin tong Blumentritt. Seven, pakita ko sa inyo yung sitwasyon dito. Diba, nung nakaraan na may clearing operation dito, talaga mahigpit yung mga police dito, no? Tapat mo, linis mo. Talagang uh, bawal yung mga basura. Tsaka pinapahigpitan yung mga tao dito, sa, lalo na sa mga may dala. Tingnan mo naman ngayon, di ba? Oh, nagbunga na. Ang gusto nila dito, dapat yung kalsada clear talaga. Wala masyadong mga obstruction. Kasi dito, marami mga tao yung dumadaan dito araw-araw. Yan, oh. So para maayos, diba? Tingnan mo. So kasama din yung center island dyan, yan, hinigpitan nila yan, bawal magtapon ng basura dyan.
Malaking improvement kami kasi dito dati sa gitna, puno ng basura. Tapos yung mga paninda nila, lampas talaga. Ayan. So ito pa yung kailangang uh, ayusin dyan. Ayan.
At yun po yung update natin. So anong masabi nyo ngayon dito sa construction nitong tinayuan dito sa kalsada? Ito, matindi ito ha. Talagang uh, hindi matutuwa si Yorme dyan pag nakita. Kita mo naman, di ba? Sinong matutuwa dyan sa construction ng style, no? Para na lang, kan eh. Para na lang uh, sinuksok ng uh, mabilisan, di ba? Hindi lang naman na uh, tinignan, di ba? Yeah, so, kanyan, uh, I think, uh, kan, nakadikit sa pader, tapos sa likod naman may basketballan doon, no? Tingnan po natin kung ano pa yung gagawin dito. Pero sa ngayon, walang construction. Yeah, so, ilan pa lang to sa mga barangay hall na napuntahan natin, di ba? Marami naman dito sa area. So, mukhang matagal pa yung gagawin dito. At ito na yung barangay hall na nagiba, di ba? Malapit na matumba yan, no? Yan, I think mga dalawang palapag na lang at matatapos na yan. Abangan nyo rin ito pag natapos. Totally maklear na, di ba? Pakita ko sa inyo yung before and after.
Ayun guys, diba? Kitang-kita na yung school, no? So, second floor na lang yung natitira. So, pag natapos yung pinakababa niya, mabilis na lang to. Ay, di, kuwan pa pala. One, two, third floor pa pala. Yung flooring ng third floor na lang yung kulang.